Yung mga cellphone nyo na naghahang, napakadali lang ayusin. Turo ko sa inyo yung konting kaalaman ko dahil naranasan ko ito. Nung naghahang yung cellphone ko, hindi ko alam kung paano paganahin. Kaya dinala ko sa technician. Madali lang pala ayusin at napakadali <laughs> lang pala. Mismo kayo kayang-kaya nito. Ibahagi ko sa inyo kung paano ibalik o paganahin yung mga cellphone na naghahang. Kahit anong cellphone. Ganito lang gawin nyo. Kung naghahang ang cellphone nyo, ganyan lang ang lumalabas o kahit anong lumabas basta naghahang, hindi gagana, ganito lang gawin nyo. Pindutin nyo lang yung volume pababa at saka yung power off. I-hold nyo lang matagal. Yan. I-hold nyo ng matagal. Gagana at gagana na yung mga cellphone nyo. Malalaman nyo yan kung gagana na. Lalabas naman yan, lalabas. Pag hindi makuha sa volume pababa, volume pataas, ganun din ulit dito sa power off, power on and off. Ito. Ganun lang gagawin nyo. Pero kalimitan dyan, yung power, yung volume pababa, tapos power off. I-hold nyo ng matagal yan. Sabay ha, sabay. Sabay nyo. Hanggat lalabas na dito, gagana na dito yung screen nyo. Minsan naman kasi sa akin kasi magkabilaan eh. Dito yung power off, dito yung volume sa kabila. Yung iba namang cellphone mga bago ngayon, yung hilira lang yan dito. Kaya ganunin nyo lang. Yan. Ganunin nyo lang, sabay. Kailangan sabay nyo. I-hold nyo na matagal hanggat gagana na yung screen nyo. Malalaman nyo man kung gagana na eh. Magpa-function yan dito. Ganun. So ganun lang kadali mag-ayos ng mga cellphone na naghahang. Kaya kung nagustuhan mo itong video, paki-like, paki-share at paki-follow na rin po. Maraming <laughs> salamat sa inyo. Hindi ako technician ha, tinuturo ko yung mga karanasan ko at kunting kaalaman ko. Thank you.
Paano mag-delete ng Facebook account na hindi na po ginagamit? So ganito lang, punta tayo sa ating Facebook. Pindutin niyo yung tatlong guhit sa taas. Pindutin niyo settings icon. Pindutin niyo see more in account center. Pindutin niyo personal details. Tapos pindutin niyo account ownership and control. Tapos pindutin niyo deactivation or deletion. Tapos dito pindutin niyo yung gusto nyong i-delete na profile o i-delete na Facebook account. Yan. Tapos pindutin nyo delete additional Facebook profile. Continue. Tapos maglagay kayo ng reason dito kung anong reason. Continue. Tapos continue. Tapos dito maglagay lang kayo ng password nyo. Ilagay nyo password nyo para ma-delete nyo yung profile na gusto nyo nang i-delete. Akin, hindi ko yan itutuloy dahil hindi ko po siya i-delete. Ilagay nyo lang ang password nyo dyan, madidelete nyo na kaagad yung profile na gusto nyo i-delete. Baka kasi hindi nyo ginagamit at napabayaan nyo, baka ma-hack pa yung account na yan at magamit sa iba. So ganun lang po.